Hi mga darlings! So sa video ito ay ating alamin ang mga kamanghamanghang benepisyo na makukuha natin sa tanglad or sa lemongrass. Kung umiinom ka lagi ng pinakuloang tanglad or ng lemongrass, ay malilinis po nito ang ating atay or liver at ang ating bato o kidney. At hahaba pa po ang buhay natin. Iihi ka lang ng iihi at bababa ang blood sugar mo at ito ay malaking ginhawa po para sa atin.
Masarap, refreshing, all natural.
Ang tanglad ay meron din siyang orientin, chlorogenic acid, quercetin at iba pang mga nakakatulong bawasan ng cholesterol, blood pressure, blood sugar, creatinine, uric acid at iba pa. At alam niyo po ba na ang tanglad at lem o lemongrass ay super galing din po niyan sa pagtanggal ng mga allergy sa katawan natin na makakati. Lalo na yung mga mula sa mga nakain na hindi maganda sa ating katawan. Pero kung yung kati mo naman ay kurikong o galis, ay samahan mo ito ng ibang herbs na makakatulong palalo para lang maging makinis ang iyong balat at flawless. Ang galis kasi ay maaaring makuha mula sa ating mga alagang hayop, kakilala, o kasama na meron nito at nadapuan ka lang. O dahil sa katamaran mong maligo at maglaba ng damit, tuwalya, kortina, kumot, unan, or kulambo. At dahil nga mga darling na ang tanglad or ang lemongrass ay pinupuksa nito ang mikrobyo sa loob at labas ng ating katawan, ito ay itinuturing na mainam na pangontra sa mga sakit-sakit na nakakahawa. So ang dapat mo lamang gawin ay iinumin mo iyan at ipampapaligo or punasan mo yung buong katawan mo palagi. Refreshing na yan mga darling, mabango pa.
Masarap, refreshing, all natural.
Nakakaalis din ang tanglad ng kabag or bloating dahil pinapagalaw niya at pinupuksa ang mga matagal ng basura at mikrobyo sa ating mga bituka.
Papalabas ng mga di natin kailangan mga sangkap sa katawan.
At alam nyo ba na ang tanglad ay pwede rin nating gawin bilang mouthwash dahil nakakapagpabango ito ng ating hininga. So magmumog ka lamang yan kung ikaw ay may bulok ng ngipin. Hindi kagaya ng bawang na mabaho ito sa hininga. Ang tanglad ay magiging mabango ang hininga mo at wala nang mikrobyo sa bibig mo dahil nga pinupuksa nito ang mga mikrobyo. So ganito lamang yung gagawin nyo mga guys. Pakuluan lamang yung tanglad. At kung malamig na yung tanglad, ilagay na ito sa isang bottle sprayer at dali mo na to anywhere. Kahit saan ka magpunta, on the go na to. Spray mo lang sa iyong bibig kung palagay mo ay nangangamoy na naman ang iyong hininga.
Nababawasan din mga darling ng tanglad ang masamang epekto sa katawan ng radiation at chemotherapy. So ang dapat mo lamang gawin ay uminom ng uminom before and after ng iyong radiation at chemotherapy. Tataas kasi ang kakayahan mong mabuhay at hindi mamatay sa epekto ng radiation at chemotherapy kung ikaw ay laging umiinom ng tanglad. Pwedeng-pwede yan sa mga nagpaparadiation at chemo para humaba ang inyong mga buhay. Ang lemongrass din ay nakakapagpalakas ng ating immune system at nakakapagpaginhawa sa mga may sipon at ubo dahil sa may vitamin C itong taglay. Ang katas naman mula sa ugat ng tanglad ay mainam na ihalo sa langis, kahit anong klase ng langis na hiyang sa iyong katawan, pero mas mainam ang sariwang langis ng niyog ay mainam ito at epektibo sa pagtanggal ng kirot na dulot ng rayuma. So ganito lamang yung gagawin nyo mga darling ha. Dikdikin at pakatasin ang ugat ng tanglad. Pagkatapos nito ay ihalo nyo ito sa langis. Ilagay nyo sa, sa botelya at haluan ito ng langis na hiyang sa iyong katawan or ng sariwang langis ng niyog. At pagkatapos ay ipahid ito sa apektadong area ng inyong katawan. Nakakapagpaginhawa ito ng ating mga kasukasuhan, lalo na yung mga may namamaga at mga masasakit at kumikirot na dulot ng ating rayuma. Ayaw din ng mga lamok at ipis sa lemongrass or sa tanglad. Kaya kapag inisprayan mo sila, sila ay namamatay. Ang tanglad ay pwedeng-pwede ring pamatay ng mikrobyo sa mga mababahong lugar or tambakan ng maruming tubig. Ang dapat mo lamang gawin mga darling ay buhusan mo lang ng tanglad ito at ito ay hindi na pamumugaran ng lamok para iwas ka rin sa dengue. Lalo na ngayong tag-ulan mga darling, no? Sobrang uso na naman po ang mga lamok at ang sakit na dengue. Kaya konting ingat-ingat din mga darling. At alam niyo ba mga darling, ayaw din pala ng mga ahas sa tanglad. Dahil umaalis daw sila kapag naaamoy nila yung mabangong amoy ng tanglad. Kaya safe ka. Pero iba pa rin yung nag-iingat. Huwag ka na lang magpupunta sa mga madadamong lugar, lalong-lalo na kung alam mo ito ay posibleng pamahayan ng mga ahas para mas safe ka lalo. At alam niyo ba mga darling na ang tanglad din daw ay nakakatanggal ng stress at pagkapagod dahil sa antidepressant property nito. Mayaman din ito sa bitamina at mineral. Pero teka lang mga darling ha, kung may malalang sakit kayo or may malalang kondisyon, kahit walang overdose ang tanglad, para sakit ay maiwasan, uminom na ng tsaa na gawa sa dahon ng tanglad na cure mula sa nature.
Dati ang Buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Life is worth living. Life is worth living.